10 of 24.
Ngeng? Orange. Orange.
Kung sakaling nanonood sa atin ngayon,
Orange.
si April,
Ang kulit-kulit nyo na naman dahil mga busog na kayo, ha? Ha? Hi, Orange.
Mahal, alam mo,
<laughs> Ang kulit nila talaga, oh.
alam ko lagi ka lang nandyan. Hindi mo ako pinababayaan, mahal. Miss na miss kita.
Yeah.
Narito po tayo ngayon sa Marikina kung saan atin pong bibisitahin.
Mahal. Ba. <laughs> Seryoso ka dyan, ay.
Armadong Hudas.
<laughs> Good evening, guys. Kenny! Orange! Da, da. <laughs> Da. Da. <laughs> Ay, ang kulit nyo na. Kaya mga busog na naman kamo. Wala na dyan. <laughs> Wala na. Hanap niya. Ay! Orange! <laughs> Ang kulit niya nila. Yan si Orange. Tumatabi sa higaan namin yan. Pag nagising ng madaling araw yan, ginigising din kami, nangungulit. Sige, pangalabit sa mga buhok, sa mga singit, <laughs> gilid-gilid, paa. Da, da, da. <laughs> Orange! Ang tahimik na ng gabi ah. Ito pala, oh, mabango pala ito. Itong bulaklak nito, mabango, oh. Ayan. Fish lily tawag niya, peace lily. Peace lily. Yan, mabango yung bulaklak niyan. Yan ang bulaklak siya.
Yung mga bulaklak. Tahimik ang gabi. Tahimik ng mga kapitbahay. Yan. Ayan, tulog na yata dyan si Ate Tash, oh. Iyang bahay. Walang ilaw sa labas. Ayun pa, ang isang kapitbahay. Malayo, yun, oh. Saan yung ano? Ba't mo linipat?
Picola naman. Kita ko na yun.
Ito bahay ni Ma'am Gingging yan, oh. Yan dyan, ayan. Naku, talagang tahimik na ang gabi. Ito guys, yung halaman kong ano, oh, bonsai. Ayan, ganda niya. Ay, bonsai.